Dito nga mga kabuli, habang hindi pa masyadong tirik ang araw ay pumunta na kami sa gilid ng dagat dahil pupuntahan nga namin ang aming bangka na si Bangka Buli. Balak nga naming i-maintenance ang kanyang makina ngayong araw dahil tuwing aming pinapaandar halos tumirik na ang aming mata, hindi pa rin namin napapaandar. Kaya naman pagdating namin dito agad na naming pinaluwagan ang mga tornilyo para matanggal ang makina ng bangka. Tatanggalin na nga lang namin itong makina ng bangka para maiuwi sa bahay para doon na lang namin aayusin. Dahil kapag dito nga namin aayusin sa dagat ang makina ng bangka ay aabutan kami ng tindi ng sikat ng araw, ayaw pa naming umitim, sayang ang kojic acid. Nang nabaklas na nga namin itong makina ni Bangka Buli ay nagsibaklasan na rin kaming pauwi. Pagkarating nga dito sa aming bahay, agad ko nang binaklas itong mga tornilyo ng bangka, baka baklain pa ng iba. Pagkatanggal ko nga nitong cover ng bangka ay nakita ko nga ang ignition coil na kargado na pala kaya mahirap paandarin. Kargado na nga pala ito ng kalawang kaya naman agad ko na itong binaklas para malinisan. Tinanggal ko na nga muna sa spark plug bago ko tanggalin ang kanyang ignition coil. Nang matanggal ko na nga itong ignition coil ay kumuha na nga ako ng liha para panlinis para pantanggal sa mga kumapit na kalawang. Disclaimer lang po, hindi naman po ako eksperto sa pag-aayos ng makina. Ito ay rambangan lamang, baka umubra. Porjo. Nang madurog na nga ang mga kalawang ay binigyan ko na nga ng matinding hininga para matanggal lahat. Pinasadahan ko na nga rin ng liha itong kanyang parang magnet dahil kinapitan na rin ng kalawang. Ito nga ang isang dahilan kaya minsan napakahirap paandarin ang mga ginagamit nating makina pandagat. Dahil hindi naman talaga natin maiiwasan na tatalsikan ng tubig dagat itong ating makina kaya naman ito kinakalawang. Kaya naman mas maiging laging i-maintenance natin ang makina ng ating bangka lalo na't ito ang lagi nating ginagamit sa ating kinabubuhay. Nang matapos ko nga matanggalan ng kalawang ay kumuha na ako dito ng isang pirasong makapal na papel na gagamitin kong spacer. Gumupit nga lamang ako dito ng medyo malaki dahil medyo maliit lamang naman ang gagamitin. Ibinalik ko na nga din itong ignition coil ng makina nang walang kasamang kalawang. Bago ko nga sinikipan ang tornilyo ng ignition coil ay nilagay ko na nga muna itong aking ginupit na papel. Nang matapos ko nga pasikipan ang mga tornilyo ay tinanggal ko na nga rin itong nilagay kong papel. Dahil nga sa inilagay nating spacer ay eksakto lamang ang layo ng ignition coil sa pan ng makina. Nilinisan ko na nga rin itong karburador bago ko ibinalik. Nang maikabit ko na nga itong karburador ay ibinalik ko na rin itong cover ng makina. Nang tinesting ko na nga yung makina one click, madali nang paandarin. Nang agad ko ngang napaandar itong makina ng bangka, akala ko maayos na. Meron nga akong napansin na lumalagatik sa loob ng makina kapag umaandar ito, pakinggan nyo mga kabuli. Dahil nga nasa loob ng makina itong lagitik, kaya naman agad na kami pumunta sa palengke para dalhin itong makina sa pinakamalapit na shop.
Overall, boss? Oo. Gusto ka kumain?
Manager.
Shout out.
Uh. Magargarya.
Kumunuttot.
Mabuti na nga lang medyo napaaga nga kaming pumunta dito sa shop, hindi pa busy ang kanilang mga mekaniko. Dahil hindi pa nga nagdatingan ang kanilang mga customer sa iba't ibang barangay.
Gay.
Habang sinutune up nga nila itong makina ng bangka ay bumili na nga rin ako dito ng langis. Dahil nagtanong nga itong si Dugong kung nakapag-change oil na ako, ang sabi ko oo, kagabi lang.
Lang.
Dapat nga rin nating inaalagaan ang langis ng ating makina para mas tumagal.
Gal.
Habang pinapalitan nga ng langis itong makina ng bangka ay iniwan na nga muna namin para pumunta magmerienda.
Da.
Dahil ang sabi ni Dugong unon bitil ko'y na. Dahil nandito na nga rin kami sa bayan kaya naman dito na nga lang kami pumunta para magmerienda sa Midday Cafeteria. Alangan naman pupunta pa kami ng Alaminos. Pagkapasok nga namin dito nakita namin ang area sa loob, napakaganda, quality. Bukod nga sa napakalinis ng lugar, napakatahimik pa, tagong-tago. Saktong-sakto nga itong Midday Cafeteria sa mga gustong magmerienda patago at sa mga may tinatago.
Go.
Napakasarap din nga ng mga pagkain nila dito at marami kang pwedeng pagpipilian. Pwede nga rin kayong magkape dito at meron din silang mga milk tea at milkshake na bagay na bagay ngayong tag-init. Sa mga nagtatanong kung saan matatagpuan itong Midday Cafeteria, dito lamang po sa Barangay Germinal.
Init.
Para nga hindi na kayo maligaw pa, sasabihin ko na sa inyo kung saan ang saktong detalye. Malapit nga lang ito dito sa basketball court at dito sa Barangay Hall ng Germinal.
Malye.
Nagbubukas naman itong Midday Cafeteria ng nine A M ng umaga, nagsasara naman ng nine P M ng gabi.
B.
Nakabukas sila araw-araw, nag-a-accept din sila ng order online. Ito naman ang kanilang Facebook page, nandyan na rin ang kanilang number para sa karagdagang impormasyon, bisitahin nyo na lang.
Line.
Dito nga pumili na kami ng aming mga order, medyo nahirapan pa nga kami dahil napakaraming pagpipilian.
Lang.
Giro Charo.
Habang inaantay nga namin ang aming mga order dito nga ay naglaro muna kami ni Dugong ng sungka. Halos makalimutan na nga namin ang paglalaro ng sungka dahil ang huling laro pa nga namin nito ay nung butugan pa kami.
Dahil
Dahil nga tinalo ako ni Dugong sa paglalaro ng sungka kaya naman ako na ang kumuha ng aming order. Napakabilis rin pala nilang mag-prepare ng order dito kaya naman umorder na rin kami ng kanilang milk tea. Napakasarap din nga ng kanilang milk tea at napakalamig, bagay na bagay ngayong tag-init. Dahil nga solve na naman ang mga kabuli ngayong araw sa pagkain nabsoy. Gusto nga lang ulit namin magpasalamat sa inyong mga kabuli dahil sinubaybayan nyo na naman itong aming munting pelikula hanggang dito sa dulo. Sa mga palaging nagla-like at nagsishare ng aming mga video, maraming salamat.
Ulo. Po.
Dahil sa inyong solid na pagsuporta sa amin mga kabuli, ay road to seven K followers na po tayo.
Yo.
Sana bago matapos itong aming video mga kabuli, ay huwag nyo na naman kalimutang i-like at i-share itong aming video. Hanggang dito na lang po, kita-kits na lang ulit tayo next episode. Por Diyos.